Ang pamana ni Cory Aquino sa sambayanang Pilipino. Taong nineteen fifty-three pa, nang pagtibayin ang Republic Act eight ninety-six, an Act to Declare Elementary Education in the Philippines, na nagkakaloob ng libreng edukasyon sa elementarya. Marami ang gustong pumasok ng high school. Subalit ang libreng high school ay nasa lungsod at ilang mayamang lungsod lamang ang nagkakaloob ng libreng high school. Kaya nang manungkulan si Cory Aquino, pinagtuunan niya ng pansin ang edukasyon.
Our greatest investment in enhancing national productive capacity is in education, in developing the intelligence and the sinews of our people, as it were.
Noong May twenty-six, nineteen eighty-eight, pinirmahan niya ang Republic Act six six five five, ang batas na nagkakaloob ng libreng edukasyon sa high school. Dahil dito nakapagtatag ng libreng high school sa halos lahat ng barangay sa buong bansa.
Thus, we have put ninety-eight percent of school-age children in school. We are close to universal elementary education. The Universal Free High School program is also well underway.
Bago matapos ang termino ni Pangulong Cory Aquino, marami na ang nakapagtapos ng high school, marami sa kanila ang gustong pumasok sa kolehiyo. Ngunit iilan lamang ang pamantasan na pag-aari ng pamahalaan at hindi libre ang kolehiyo. Noong October ten, nineteen ninety-one, pinirmahan ni Cory ang Republic Act seventy-one sixty o ang Local Government Code, na nagbigay ng kapangyarihan sa mga lokal na pamahalaan na magtatag ng post-secondary education. Kaya't nagsulputan na sa maraming bayan at lungsod sa iba't ibang panig ng bansa ang lokal na dalubhasaan at pamantasan na nagkakaloob ng libreng edukasyon sa kolehiyo. Edukasyon ang gustong ipamana ng mga magulang sa kanilang anak. Edukasyon ang pamanang iniwan ni Cory Aquino sa mga Pilipino.